Okay, eto na, pag-usapan natin ang Squid Game Season 3. Honestly, agree ako na sa tatlong season, ito yung pinakagrabe na naipakita talaga yung kasamaan ng mga tao. Isa rin sa naipakita dito na kaya nilang kumuha ng mga magagaling na Korean actors pero hindi sila marunong mag-cast ng mga foreign actors. Bawat scene nalilitaw yung mga VIPs, nanggagalaiti ako sa inis eh. Anong acting yan? Sobrang uninspired ng line delivery nila, plus ang pangit pa nung dialogue nila mismo. Ang role lang talaga nila dito, mang-inis eh. <laughs> Honestly, nasasayangan ako sa kanila kasi may potential naman sana sila kung na-develop lang sila na maayos, pero ayun nga, wala rin. Okay, balik tayo doon sa mga players. Maraming scenes dito na nalungkot and medyo mangiyak-iyak din naman ako. Doon sa magnanay, even though sobrang tragic nga nung nangyari sa kanila, I would agree na it's the best story na pwede mo makuha sa kanila bilang magnanay. Kudos nga din doon sa nanay na to, tsaka kay Juni, tapos doon sa CGI baby niya. <laughs> Kasi nga, sila yung dahilan kung bakit napabalik si Gihun doon sa laro eh. Tsaka yung conversation ng nanay tsaka ni Gihun, dyan din ako naiyak eh. Dito naman tayo kay Junho, isipin mo yon, naglakbay ka for 2 seasons, tapos pagdating mo doon sa isla, tegi na lahat, tapos sumigaw ka lang ng, "Why?" <laughs> Ang nakakatawa pa dito, after 6 months, naka-move on siya agad. <laughs> Tapos yung kapatid niyang inabandon na siya, binigyan siya ng responsibilidad na maging single dad. Pero alam mo yun, at least di ba, bilyonaryo na siya. Kung usapang mga laro, personally, I like yung hide and seek game, yung sa may jumping rope medyo walay for me, pero yung final game medyo okay din naman. For me lang din talaga doon sa hide and seek game, sobrang lugi ng mga pula dito eh. Kasi yung mga blue, need lang nilang magtago, tapos may exit pa, and kahit hindi nga sila makapagtago, as long as maubos yung time, mananalo and mabubuhay nga sila. While yung mga reds, need nilang kailangan talagang maghanap, merong itegi, unlike doon sa mga blue, kapag naubusan sila ng time, tegi na din sila eh. <laughs> Kaya yun talaga yung lugi dito. Ito para to sa writers ng Squid Game ha, matatanggap ko pa yung sa nanay, doon sa nanay tsaka buntis. Pero si Yunju, bakit nyo naman tinegi agad? Sobrang deserving niyang umabot sa dulo, bakit nyo ginawa sa kanya yun? Ang bait niya kasi masyado eh, sana tumakas na lang siya eh. Pero alam mo yon, at least napagaan nila yung pakiramdam ko kasi sa same episode, tinegi rin nila yung Lukaret eh. <laughs> So alam mo yun, na-balance nila na meron silang tinegi na mabuti and masama, alam mo yun. Ito namang player 100 to, nakakabwisit ito, umabot pa sa dulo eh. Kaya nung nategi siya sa dulo, nagpapansit ako sa bahay namin. <laughs> Doon naman kay Deho tsaka doon sa boyfriend, akala ko talaga magiging mabait sila eh. Pero ayun, hindi rin pala. Lalo na tong tatay nung bata, sobrang mukhang pera. Akala ko naman dinidevelop siya kasi gusto nga niyang isave yung baby. Pero ayun, mas gusto niyang maging bilyonaryo kaysa maging single dad. Even though seryoso nga yung series, may mga times na natawa din naman ako, katulad nga ng pagtitig ni Gihun kay Deho na akala mo matutunaw na eh. <laughs> Sabi ko sa inyo, hindi to sundalo eh, ayaw niyo pang maniwala. Ay hindi, kasi di ba dati siya sundalo, tapos siguro natakot siya.
Hindi nga, obvious naman hindi siya sundalo. Gusto ko pa doon sa hide and seek game, dito na ipakita yung nakakatakot na version ni Gihun na para siyang nag-ala Michael Myers habang hinahabol si Deho, lalo na't dahan-dahan pa nga niyang binubuksan yung pinto. <laughs> Kung iisipin mo, may kasalanan din naman talaga si Gihun kasi kung titignan mo maayos yung plano niya, it was doomed from the get-go eh. Wala siyang blueprint ng buong building, wala siyang idea kung saan dadaan and everything, plus hindi naman sila sigurado sa bilang nga ng mga pink guards, kaya alam mo yon, regardless if nadala man yung magazine or hindi, it's very unlikely na mananalo din talaga sila sa dulo nun. For me, yung ginawa nga ni Gihun kay Deho, it's one of the most important scene doon sa buong series kasi dito na-realize ni Gihun kung paano nga siya naapektuhan ng laro. Like yes, oo, may hindi magandang ginawa nga si Deho, pero at the end of the day, yung system yung dapat nilang kainisan, kaya nga nangyari itong lahat ng to in the first place. Sa natawang scene ako dito nung inatake niya yung Locaret kasi yung inaasar pa siya eh. Hilig kasi mang-away, ayan tuloy, nadali ka. Balikan nga natin saglit si Junho na sobrang nasayangan ako sa storyline niya na parang nakalimutan ng mga writers yung purpose niya eh. Kasi sobrang laki ng potential niya given yung connection nga niya kay Frontman and yung goal nga niya, bakit niya gusto makarating doon sa isla. Tapos wala, palitaw-litaw lang sila dito sa may series tapos wala din silang masyadong naiambag nga sa story. Oo, nadala niya yung mga Coast Guard doon sa may island pero hindi nga nila in-acknowledge doon sa final episode na naalaman ng gobyerno yung tungkol sa mga laro eh. Kumbaga, parang wala din kwenta yung efforts nila. Sabihin ng iba dyan, eh di ba nga, nagkaboom na yung isla? Hindi naman lumulubog yung isla kahit ikaboom mo yan ng ikaboom eh. <laughs> For sure, hindi naman mapupulbos yung buong arena nila. May matitira mga structures, mga evidence, and yung mga bodies from the last game. So alam mo yon, it's impossible na wala silang makukuhang ebidensya dito. Dating lang kasi doon sa character niya after 6 months, parang fully naka-move on siya na parang hindi na tegi yung buong team niya eh. Siguro magiging worth it lang to kung magagamit pa yung relationship nila sa mga future franchise, siguro sa Squid Game America, pero kung hindi, parang yun, wala ding kwenta yung part ng detective nito sa story. And given na hindi naman din sila masyadong na-develop, who knows kung may future pa ba sila. Doon naman kay Guard 11 tsaka sa mask manager niya, medyo nakulangan lang ako doon sa bigat nung conflict nila. Sobrang hilaw lang din ng relationship nila and it doesn't feel important. It's very comical yung relationship nila just for the sake of the plot na sana mas inayos pa nila or sana nga kay Frontman na lang siya kinonekta and hindi dito sa random na mask manager na to eh. I like though na nakaganti siya and sobrang good sa akin yun. Doon din pala ulit sa may Locaret, I like the weirdness ng cult niya pero for me, medyo pinasok lang siya out of nowhere. Tulad nga doon sa may movie na The Mist, meron din silang mini cult dito dahil nga sa sobrang takot ng mga taong to. Pero yun kasi mas maganda yung pagkakadevelop unlike here na parang pinilit lang talagang ipasok just for the sense of weirdness. Pag-usapan din natin yung character ni Choi kasi ako lang din ba yung nasasayangan kasi ang bigat ng reason kung bakit nga siya sumali sa paghahunt nga dito sa may Squid Game, tapos nakulong lang siya and nag-appear na lang siya sa dulo na. Sana binigyan siya ng malaking parte doon sa may dulo and hindi yung parang dinisregard lang siya Kasi nga, ang laki ng potential ng character niya. Ako lang din ba yung naiinis kay Junho nung tinawagan nga siya ni Choi para sabihin nga yung tungkol kay Captain Park na for me, he had all the time in the world para mag-react and pigilan nga si Captain Park, pero sa sobrang bagal niya mag-react, naubos tuloy yung team niya. So yun, sa tingin ko kung masusundan pa tong Squid Game, pwede pang maipasok sila Frontman, sila Junho, si Guard 11, tsaka yung anak ni Gi-hun. Since aware na rin naman siya doon sa game, since na-receive nga niya yung package galing nga doon sa tatay niya, tapos nasa Amerika din naman siya, and meron ngang Squid Game na nangyayari doon, baka doon siya sumali para ipaghiganti yung tatay niya. What I love siguro about this season is the unpredictability nga kung sino yung mga mateteging characters. As much kasi na I love na maraming characters, I think mas magbe-benefit nga yung series kung mas kaunti yung characters na susundan natin dito. Kasi dito sa sobrang dami ka ng characters na susundan, medyo hindi na nila na-explore deeply and naging hilaw lang talaga yung characters. Oo, mas maraming characters, mas marami kang pwedeng ialay and sad moments, pero kasi it lessens the effect, lalo na kung hindi naman masyadong na-develop yung character, on which dito nga sa season 3, medyo na-develop naman, pero not enough. Kumbaga yung mga characters dito, what you see is what you get lang din talaga and walang lalim masyado na literal na alay lang talaga sila para magkaroon ng emotional moment yung series. Sana nga lang din ginawa na lang nilang isang season yung season 2 and season 3 eh. Kasi for me, medyo nakasira lang siya nung binuong momentum from season 2. Meron nga ako nabasa before na yung season 1 ng Squid Game umabot ng 10 years yung pagkakagawa nila noon. And seeing tong season 2 and season 3, sobrang ramdam mo lang yung difference na sobrang halatang mabilisan lang nila tong ginawa. Kasi ang laki sana ng potential ng season 2 or season 3 nga na Squid Game, pero yun nga, para kasi ang pakiramdam ko na pressure sila just to make a series na mas maraming ang tension to the point na ang dami na nga nilang pinasok na nagpagulo nga lang doon sa story. Daming storyline na gusto nga nilang ma-explore like with Guard 11 and yung manager, yung conflict with Gi-hun, conflict sa buntis and baby niya, tapos with the detective doon sa bangka, tapos yung binuong relationship nga with Frontman and Gi-hun na medyo nawala din na wala siyang maayos na payoff doon sa last season. For me, sobrang hilaw talaga ng mga characters, basic storytelling and plots lang, and sobrang dami lang talaga na nangyayari just for the sake of tension and intensity. Honestly, kung ito na talaga yung ending ng Squid Game Korea, for me, medyo disappointing siya. Na mas kinlose nila na maayos tong Squid Game Korea rather than just using it to hint na meron ng future franchise na medyo naka-cheap lang doon sa buong series, lalo na nga kung pangit nga yung mga future na series na to. It's serviceable for a last season, pero it's not the best. Siguro kung meron pa ako nagustuhan sa season na to, mas naipakita ng season na to yung point nga ng game and what it takes para manalo ka nga dito. Mas naipakita nga dito yung kasamaan ng mga tao na nagti-team up nga sila, tapos pinagpaplanuhan nga nila na masama yung baby para nga lang manalo sila ng maraming pera. Oo, nakatulong to para mas bumigat nga yung final moment nga ni Gi-hun kasi nga pinatunayan niya kay Frontman na hindi nga lahat katulad ni Frontman na handang mang-agrabyado ng ibang tao for self-gain and money. Oo, naging sakim yung tatay ng baby tsaka si Player 100 just for the sake of the money, Pero in the end, meron pa rin talagang katulad ni Gi-hun na merong prinsipyo. Dapat kasi doon sa may ending, pumayag na sila doon sa may draw lots na hindi kasama yung baby eh. Or sana, inalay na lang nila si Lunchbox. <laughs> Ayun, overall, hindi ko masyadong nagustuhan tong Season 3. It's shocking, oo, pero it's very raw and halatang minadali lang din talaga. Overall, Squid Game Season 3, ang torta rating ko for this ay 5.5 or 6 out of 10.